Anong, anong mga ibubunyag mo sa executive session?
Ah, Mister Chair, um, ang ano po yung question po na alam ko pong sagutin, sasagutin ko po lahat.
Halimbawa, tanungin ka ngayon ni Congressman Pascual, sinong opisyal ng P N P o ng local government ang tumulong magpatakas sa'yo?
Your Honor, wala pong local ah, government, wala rin pong P N P.
O, eh, yan sinasabi ko sa inyo. Oh, ne- okay, please, uh, please
So in other, uh, Mister Chair.
Alam mo, alam mo, Mayor Alice, ano ang karapatan ng mga foreigner na patakasin ka dito?
proceed, uh, Congressman Pascual.
Ano kapangyarihan nila dito para itakas ka? Napaka-imposible naman yan na walang local official na kasabwat ng pagtakas mo.
Ah, Your Honor, dahil wala naman po talagang ako nakausap para sa pag-alis po namin, kaya hindi rin po ako pwede mag-fabricate din po.
Wala kang nakausap. Sino ang kumausap sa mga local official dito?
Wala po. Ah, Your Honor, ah, isang tao lang po kausap ko po, pero wala po akong kausap na any local po.
Sino yung isang tao na yung nakausap mo, Mayor Alice?
Ah, Your Honor, yan po yung sinasabi ko po na ayaw ko pong sabihin po sa public.
Foreigner ba yan o, o Pilipino?
Yung kausap ko po, foreigner po.
Eh, wala nga mangyayari pagkakaganyan.
Okay, so we may, we all agreed that we will not uh, grant her an executive session. So unless there are other questions related to POGO, you may continue, uh, Congressman Pascual.
Thank you, Mister Chair. Mayor, ah, Mayor Alice, nung ikaw ay nasa Indonesia na, ano ang plano mo? Tuloy-tuloy ka na ba na magtatago habang buhay kung hindi ka nahuli sa Indonesia?
Ah, Your Honor, babalik po.
Babalik ka. Uulitin ko yung tanong ko sa iyo kanina. Kung hindi mo sinagot yung tanong ko kanina kung sino ang nag-convince sa'yo para umalis, tatanong ko naman sa'yo, sino ang nag-encourage sa'yo para bumalik ng Pilipinas?
Your Honor, um, sarili ko po una at um, after din po na, na makuha po si Sheila, nag-isip na rin po ako talaga.
Alam mo, Mayor Alice, sa lahat ng tumakas, sa lahat ng nahuli na nagtatago, ikaw lang ang nakita ko na masayang masaya ka, Nakangiti ka, relax na relax ka. Pwede bang sabihin mo sa amin anong tunay na reason, anong tunay na dahilan, bakit gano'n ang reaction na nakikita ng buong Pilipinas sa'yo?
Ah, Your Honor, um, ang masasagot ko po dyan, um, yan po yung pinaka-love language ko po sa mga pamilya ko, sa mga tao nagmamahal po sa akin, to tell them po na okay po ako. Yun lang po, a jolly person lang po ako. Pero kung sa hirap po, sobrang hirap po yung pinagdaanan po.
Please wrap up, uh, Congressman Pascual.
Okay? Thank you, Mister Chair. Konti lang itatanong ko. Ah, karamihan ng gusto kong itanong ay naitanong din sa kanya buhat kaninang umaga. Ang isang tanong ko sa'yo, Mayor Guo, sinabi mo kanina na undecided ka pa sa pagtakbo mo this coming local election. Kung ganon, may chance na lumaban ka uli ng mayor?
Ah, Your Honor, sa ngayon po, hindi po yan, ah, wala pa po akong ano, ah, naiisip about that po.
Hindi, hindi mo kayang sagutin ngayon na ayaw mo na ng politika at hindi ka natatakbong mayor ng Bamban, Tarlac.
Ah, Your Honor, hindi ko pa yan ah, iniisip po talaga.
Okay?
Thank you po, Your Honor.
Huling tanong na lang. Kanino pa sinasabi na kaya hindi ka masagot dahil nasa korte na ang kaso? May tanong ako sa'yo. Ano yung kaso na nakasampa na sa'yo ngayon na nilabasan, nilabasan ka ng warrant of arrest? Meron na ba?
Ah, Your Honor, meron po. Ah, I have eight pending cases po on the court po ngayon. Ang nilabas po nila ngayon na for um, for bail po ay ano po, ah, ombudsman.
Itatanong ko talaga sa'yo, ay bailable. Meron ka bang non-bailable case ngayon na nakasampa sa'yo?
Meron din po.
Non-bailable?
Non-bailable po, D O J, human trafficking po.
Lumabas na ba ang decision?
Um, hindi ko pa po nakuha po yung documents po doon sa isang lawyer.
So, hindi pa lumalabas.
Ah,
Lahat ng kasong nakasampa sa'yo ngayon, Mayor, ay bailable. Tama ako?
ah, ang alam ko po, nasampahan na rin po ako ng human trafficking po.
Yes, sinampahan ka, pero wala pang decision doon. Ang tinatanong ko, yung mga nakasampang kaso sa iyo ngayon, bailable lahat, hindi ba?
Um, Your Honor, alam ko po ah, yung sa, yung sa human trafficking po sa Pasig, may decision na po.
Lumabas na ang warrant of arrest?
Ah, okay lang po, Your Honor.
Non- Non-bailable?
Con- consult ko lang po. Tanong ko lang po sa lawyer.
Mister Chairman, Mister Chairman, Mister Chairman, uh, we- short interjection lang. Um, uh, Alice Guo, Aka Alice Guo, you're not answering the query of the good congressman. Ang tinatanong niya, yung kaso mo na nakadetain ka. Anong kaso mo?
Bailable ba o hindi? Bailable, tama.
Ah, yung sa ombudsman po.
O bailable. Ang pangalawang tanong ko sa iyo, bakit hindi kayo nagbe-bail?
Bailable pala.
Ah, Your Honor, um, hinintayin din po namin yung lumabas po yung, yung isang kaso po.
You're not answering the query. Bakit hindi kayo nag-bail? Magkano bang bail bond supposedly? Magkano?
Ah, mi- Mister Chair, okay lang po. Tanong ko lang po sa lawyer.
Tanungin mo, magkano ang bail bond, Mister Lawyer?
Opo.
Magkano? Mister Lawyer, magkano lang? Magkano ang bail bond?
Ah, one hundred ninety po.
Magkano?
one hundred ninety thousand.
one hundred ninety.
one hundred ninety?
Ay, one hundred eighty thousand.
one hundred eighty thousand? And then you didn't bail out? Hindi ka nag-bail?
Ah, Mister Chair, ah, may mga ibang mga contempt pa rin daw pong iba, kaya.
Mga ano? Eh, hindi. Ito. With the indulgence again of Kong...
Yes, go ahead, sir. Go ahead. Congressman Paduano.
Hindi, that is a deliberate move to you. From you. With your lawyer, na hindi kayo nag-bail kasi mas gusto mong nakadetain doon sa P N P Custodial Facility. Kaya hindi kayo nag-bail. Ayun yung totoong kwento doon. Huwag na tayo maglokohan dito. Again, you're lying. Because the real reason why you did, you did bail out, because you want to be detained doon sa P N P Custodial Center. Again, you're lying. Oh. Di ba? Simpleng-simple. Aka Alice Guo, billions. Tapos hindi makapag-bail ng one hundred eighty million, one hundred eighty thousand. Oh, you're fooling this country. You're fooling the Filipino people. And with that, Mister Chairman, with the indulgence of Cong Doming, I cite, I move to cite, uh, Alice Guo in contempt in violation of our Section eleven, paragraph C. So move, Mister Chairman.
There's a mo- okay, there's a motion to cite uh, Alice Guo Aka Guo Hua Ping in contempt for violating Section eleven, paragraph C of uh, the Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. And this is duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the motion is approved. Alice Guo Aka Guo Hua Ping is cited in contempt.
Mister Chairman. Mister Chairman.